Apat na ang mga Pinoy na nadamay at nasawi sa pag-atake ng grupong Hamas sa Israel. Inaabangan naman ng ating embahada roon kung makakatawid na sa Rafah border ang mga Pilipinong naiipit sa gulo sa Gaza Strip. Magbabalita si Camille Samonte.
Malungkot na ibinalita ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang pagkamatay ng isa pang nating kababayan sa Israel. Hindi pa pinangalanan ng kalihim ang nasawi dahil na rin sa hiling ng pamilya nito. Pero tiniyak niya na susuportahan at tutulungan ng pamahalaan ang pamilya ng babaeng caregiver.
We cannot confirm if uh, she was first abducted and then killed, but it was because of the Hamas attack. She was one of the three missing Filipinos uh, that we were hoping to find.
Magbibigay ang O W A ng financial funeral assistance, maging scholarship para sa naiwang kaanak ng nasawing O F W. Sa ngayon, may dalawa pang Pilipino ang nawawala sa Israel. Wala pang kumpirmasyon kung kasama sila sa dinukot ng Hamas. Dahil dito, apat na ang nasawing Pilipino roon. Kaya ang Israel, patuloy ang pagtugis sa Islamist terror group. Binobomba nila ang mga pinaniniwalaang pinagkukutaan ng mga ito sa Gaza. Sa mga panibagong airstrike, inulat ng Israeli Defense Forces na may napatay silang terror operatives. Ayon sa Gaza Health Ministry, halos tatlong libo't limang daan na ang nasawi roon sa loob ng labing isang araw na giyera ng Israel at Hamas. Nagtuturuan pa rin naman ang dalawang panig kung sinong nambomba sa isang ospital sa Gaza, kung saan nasa limang daan ang nasawi. Tiniyak naman ng D F A na wala ng Pilipino sa Gaza, kaya walang nadamay sa pagsabog ng ospital doon. Sa ngayon, pumayag na ang Egypt na padaanin sa Rafah Crossing ang humanitarian aid para sa Gaza Strip. Kaya nakaantabay ang ating embahada sakaling buksan na rin ng Israel ang border. Nasa pitungput walong Pilipino ang malapit na sa Rafah Crossing sa ngayon.
It could be possible by the end of today, Israel time, or tomorrow, meron ng opening. Because the Israelis have always said, be ready at any time because it could be at any day. And when it's open, it's not a permanent, it will not be a permanent opening. It will be for a window, maybe twelve hours, twenty-four hours.
Nagtutulungan na lang daw ang mga Pinoy na hindi pa makatawid sa Egypt, lalo't problema ang pagkain, inumin at kuryente roon.
Uh, ito po ang confirmation ng ating ambassadors, Amman. Sabi niya, I will quote, "The lack of food, fuel, electricity, and water is a daily occurrence faced by the Filipinos in Gaza. The Bayanihan spirit is alive among our nationals in Gaza."
Para sa one P H, Camille Samonte, News five.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.